Ayan, mga ka-idol. Mga madlang people. Kaya nyo ba ditong bumaba? O, di ba? Tabi-tabi po, nuno. Ayan, o, di ba? Napakatarik po nitong bababaan natin. Ayan.
Kaya mo ta?
Oo, kaya ko naman, no? Ako pa. Sabi ng pamangkin ko, kaya ko daw ba bumaba dito? Siyempre naman ako pa, di ba? Si Baby Ergin Vlogs, hindi kaya. Kaya ko yan. O, di ba? <laughs> Pag ako'y natumba, yun lang. Iyan, guys. Alalay-alalay lang ng ating dagol na pamangkin. Ang kanyang tita. Si Baby Ergin Vlogs, aray ko. O, di ba, guys? Tara na. Kaya ko, kaya ko. Aray ko, ito na nga ba eh. Yan sinasabi ko eh. Kaya ko daw, pero nabaliktok na naman ako. Ayan, palibhasa ang dinadaanan natin eh, doon eh, sa ating pinanggalingan ay ano na, puro simento at makinis. Ako'y sanay naman sa ganito. O, di ba? Sanay ako sa ganito. Taga-bundok man ako, buday, mga kabayan. Ayan. Yan si Baby Ergin. Nabalik bundok. <laughs> Di niya ba alam na balik bundok? Dating ninja. Ayan, guys. Papasyal ko lang kayo dito sa aking pinagmulan. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At please, click the bell button for more update. Thank you po. Ito po ang ating pong kailangan tulungan. Ayan. Mission ko po ito. Kaya sana sa lahat po ng may mabuting kalooban na gusto naman pong makatulong. Ayan po. Ay sana'y makatulong po tayo. Pero pag ako'y nagre-revenue na dito, ay, ayan po ang una kong tutulungan. Kaya mission po natin, aray ko. Thanks po for watching, mga ka-idol. And please subscribe my vlog for more update. Thank you. God bless.